Hello guys, good morning. Ayan si Kuya guys, oh. Nagtatanim ng halaman. Ayan. Kasi marami ng bakante sa may vertical garden. Hindi niya ako nakikita kasi hindi nakikita ang tao dito sa loob. Ayan, tinatanimin niya yung mga bakanteng ano ng vertical garden space. Ayan siya, oh. Very safety rin yung inuupuan ni Kuya. Ayan guys. Yan ang mga taong malalamig ang ano, kamay pagdating sa pagtatanim. Oh, ayan na. Umupo na si Kuya. <laughs> Hindi niya ako nakikita. Binibidyo ko siya. <laughs> Sorry, Kuya. Ayan. Yung isa naman kanina naglilinis, nagtatanggal ng mga duyo. Ah, duyo, duyo, blablabla, bulol-bulol na. Tuyong ano, dahon ng halaman. <laughs> Ayan guys. O, diba? Maganda sana kung maka-live ako kaso ang aking internet good for three days lang. Ayan. Thank you for watching guys. God bless everyone.